Isang Dipang Langit, Bao by Amado V. Hernandez. Ako'y ipini, ipiniit ng linsil na puno, hangad palibhasang diwa ko'y piitin. Katawang marupok, aniya'y pagsuko, damdami'y supli, nat, natmitin ay supil. Ikinulong ako sa kutang malupit, bato, bakal, punlo, bala, balasik ng bantay. Lubos na tiwalag sa buong daigdig at inuring kahit buhay may at man ay patay. Sa munting dungawan, tanging abot malas, ay sandipang langit na puno ng luha. Maramot na birang ng punsong may sugat, watawat ng aking pagkariwara. Sintalim ng kidlat ang mata ng tanod, sa pintong may susi't walang makalapit. Sigaw ng bilang, bilanggo sa katabing muog, anak, anaki at ungal ng hayop sa yungib. Ang, ang maghapoy tila isang tanikala, tanikala na kalakaladkad ng pang, ng pangmagdugo ang buong magdamag ay kulambong luksa ng kabaong waring lungga ng bilanggo. Kung minsa'y magdaan ang payak ng yabag, kawil ng kadena ang kamak kamakalanding. Sa mapu- maputlang araw saglit ibibilit, ibibilad, sanlibong aninong iniluwa ng dilim. Kung minsan ang paggabi biglang magulantang sa hudyat may takas at asod ng punto. Kung minsa'y tumangis ang lumang bating ni batingaw, sa bitayang muog may naghihingalo. At ito ang tanging daigdig ko ngayon bilang guwang mandig lib- libingan ng buhay. Sampo, dalawampo, at lahat ng tao ng buong buhay ay kay dito mapibig, mapipigtal. Ngunit yari diwa'y walang takot at hirap, at batis pa rin itong aking puso. Pi- piitay bah- bahagi pa rin ng pagki- pagkikimalas, mapiit at tanda ng di pagsulo. Ang tao't bathala ay di natutulog, at di habang araw ang api ay api. Tanang paniniil ay may pagtutuos. Habang may bastilay, may bayang gaganti.
At bukal din diyan din aking matatanaw sa isang dipang langit na wala ng luha. Sisikat ang gintong araw ng tagumpay. Lahing sasalubong ako sa palagya. Baw.